So, how long is your working experience?
Any experiences sa field na to?
Na so far pa po.
Working experience, how long?
Ba't dito natutulog to? Ba't dito ka natutulog, bunso? Halika dyan tayo sa kwarto. Ha? Ano halika? Ba't tayo sa kwarto? Saan si mama?
Okay na.
Bakit?
Okay na ako dito.
Ah, hindi tayo magkakatabi tayo parang nung dati. Halika na. Halika na. Halika na, baby. Halika na, bunso.
Ate,
Halika na.
tama na.
Anong tama na? Halika na. Tabi tayo. Sama ang mama.
Tama na.
Anong tama na? Halika na. Halika na. Ano bang problema? Katabi natin ang mama.
Eh, ang dumi dun. Tama na.
Anong tama na?
Magpahinga ka na. Magpahinga ka na, ate.
Anong magpahinga? Anong magpahinga, bunso? Halika. Tabi lang.
Pagod ka na, ate.
Tatabi lang tayo sa mama. Tatabi lang tayo sa mama, bunso.
Halika na. Magbibihis na ang ate. Tatabi na tayo sa mama. Halika na.
Tama na.
Hindi kita maintindihan.
Ate.
Magbibihis na ako.
Tama na.
Magbibihis na ako. Magbibihis na ako. Tatabi ako kay mama. Hi, Ma. Kumusta ka? Di ka ba nilalamig? Alam mo ba, Ma? Ilang linggo na ako naghahanap ng trabaho. Ang hirap pala. Grabe. Araw-araw biyahe. Tapos parang 80% fishbowl na ako, Ma. Titipid kasi ako. Eh, Ma, ang gulo naman ng buhok mo. Ano ba yan? Sige, Ma. Diba? Sabi ko naman sa'yo, paglaki ko, babawi ako. Ako na ngayon, Ma. Ako na ngayon ang sasagot ng lahat. Ako na ngayon ang magsusuklay sa'yo. Ako na ngayon, Ma. Oh, nilalanggam ka, Ma. Ano ba yan? Parang pati ata pagligo mo, Ma. Ako na ngayon. Pero, Ma, nakahanap na ako ng trabaho ngayon. Galing nga eh. Nawawalan na ako ng pag-asa kanina. Pero may nagchat sa akin. Bukas na agad yung start ko, Ma. Huwag ka mag-alala, Ma. Maiahon ko na tayo sa hirap. Here's your coffee po, sir.
Ikaw ba yung bagong hire na sekretary?
Yes po.
Hmm. Papagawa sana ako sa'yo eh. Check mo nga tong papers kung tama.
Sige, sige po.
Check mo nga tama ba?
Sir, wala naman pong mali, sir.
Hmm? Hindi, parang mayroon eh. Diba?
Sir. Sir.
Meron eh.
Sir. Sir. Hindi po. Uuwi na po ako, sir.
Para namang di ka na-orient ah.
Ano pong orient? Sir, ano pong orient? Ano yan? Sir! Sir, uuwi na po ako. Wala pong nasabi sa akin. Sir, wala pong nasabi sa akin, sir. Gusto ko lang po ng trabaho. Gusto ko lang po ng trabaho, sir. Sir.
Gusto ko lang po ng trabaho. Gusto ko lang po ng trabaho, sir.
Sige, magpahinga ka muna ngayon ah. Bukas, pumunta ka agad sa office ko. O ito, sahod mo. Sinama ko na ng bonus yun ah.
Charan! First sahod ko, Ma. Hawakan mo. Diba, sabi ko naman sa'yo, babawi ako. Sabi ko naman sa'yo, ako na ngayon lahat, May. Sana makaahon na tayo sa hirap. Pero onting tiis na lang, Ma. Kasi ako na ngayon.
Si ano? Si ano?
Si ano?
Si ano nga? Si
Sino?
ano?
Sino? Nasaan?
Nandun sa sala.
Ha?
Nandun na sa sala.
Teka nga.
Dito.
Ano ba?
Dito.
Sino ba kasi?
Ito.
Eh, anong ginagawa nito dito?
Oh, para kaya tang nakakita ng multo.
Ha? Narinig mo ba sinasabi nito?
Oh.
Eh, bakit ka nandito?
Bakit? Parte pa rin ako ng pamilyang to.
Parte? Kailan pa? Ah, kailan pa simula nung umalis ka papunta sa afam mo?
Umalis ako hindi dahil sa apam ko.
Eh, para saan?
Para makaangat sa buhay.
Oo. Oportunista. So, umalis ka pa rin kahit anong gagawin mo, anong ginawa mo, umalis ka pa rin. Hindi ka na parte ng pamilyang to.
Ako, kahit may apam ako, at least ganito na buhay ko. Eh ikaw, habang buhay ka na lang bang magiging retirement plan ng mama?
Alam mo, umalis ka dito. Hindi ka nababagay.
Ano ba?
Hindi ka na... Halika na.
Huwag mo akong hawakan.
Ate!
Please.
Ang arte, ha? Porke naka-blazer ka na ngayon, naka-LV ka na, hindi, umalis. Huwag ka mangailam dito, Bunso. Halika, umalis ka.
Wait lang, hindi ko pa nakikita yung mama.
Hindi mo dapat makita ang mama. Wala kang karapatan. Halika na.
May karapatan ako.
Wala kang karapatan, hindi ka na parte ng pamilyang to. Halika!
Ano ba?
Alis! To, ano ba? Halika na, umalis ka na dito.
Te!
Ano ba?
Tama na!
Halika!
Tama na!
Oh my God!
Umalis!
Yung LV bag ko.
Oh my God, yung LV bag ko! Ang arte! Umalis ka na dito!
Ano ba? Hindi ako aalis hanggat hindi ko nakikita yung mama.
Wala kang lugar dito! Wala ka ng lugar dito! Wala kang karapatang makita ang mama!
Tama na!
Huwag kang makialam, Bunso! Halika dito!
Ano ba?
Umalis ka na!
Ano ba?
Ano ba? Bakit ba kasi bumalik-balik ka pa dito?
Huwag mo nga akong hawakan.
Ano gawakan? Ha? Halika dito! Umalis ka!
Ate, tama na! Tama na!
Don't touch my LV bag!
Ah, don't touch my LV bag porque may afam ka na. Ate, ikaw, Bunso, huwag kang mangialam dito.
Talaga?
Halika. Halika dito.
Hindi mo alam kung anong dinanas ko sa ibang bansa.
Anong dinanas? Ikita mo nga yung buhay mo, kita mo yung postura mo. Ha? Ikaw, Oren, umuwi ka na sa bahay, mag-aral ka.
Umuwi pala yung may afam.
Ay, prostitute?
Prostitute ba siya? Ang landi. Grabe naman, sa labas pa nag-aaway.
Di na nahiya.
Talaga, ano bang pamilya yan?
Standby lang kayo sa labas.
Ano nangyayari dito?
Sorry. Te, sorry.
Bunso, anong sorry?
Te, sorry. Kailangan ko itong gawin.
Anong sorry? Sino tong mga to?
Alam niyo ba?
Bakit may pulis sa bahay? Bunso, ano nangyayari?
Wala na ako eh.
Ano nangyayari?
Kailangan ito mangyari. Kailangan ito mangyari.
Anong kailangan? Paalisin mo sila, Bunso! Nagugulo si... Magigising si Mama!
Kailangan mo na patulungin si Mama.
Hindi, Ore! Paalisin mo sila! Magigising si Mama eh! Paalisin mo sila! Paalisin mo!
Te, magpahinga ka na.
Hindi! Paalisin mo sila! Hindi! Paalisin mo sila!
Pagpahingahin mo na si Larry.
Nagpapahinga si Mama ngayon, Oren!
Pagpahingahin mo na si Mama. Magpahinga.
Hindi! Nagpapahinga siya ngayon eh! Nagpapahinga siya ngayon!
Tama na!
Nagpapahinga siya! Huwag kayong maingay! Huwag kayong maingay! Huwag kayong maingay! Natutulog si Mama!
Tama.
Huwag kayong maingay!
Kailangan na ito mangyari.
Huwag kayong maingay!
Wala na.
Natutulog! Hindi! Babawi pa ako kay Mama! Ano eh?
Tama na.
Tama na! Ate! Si Mama!
Sir, pacheck na ng body!
Mama ko! Mama ko! Mama ko! Mama ko!
Matagal nang wala to. Nasa 4 to 7 weeks na tong patay.
Bitawan niyo ako! Pupunta ako sa mama ko! Pupunta ako sa mama ko! Bitawan niyo ako! Umalis kayo sa bahay! Umalis! Umalis kayo sa bahay namin!
Tama na!
Bunso! Bunso, paalisin mo sila!
Sorry, ate! Sorry!
Bunso, please! Please, paalisin mo sila! Mama, babawi pa ako sa'yo, Ma! Ako na ngayon, Ma, diba?
Sorry!